So yun, magandang umaga mga kalapatids. Dito tayo ngayon sa ating kulungan, sa ating bubungan mga kalapatids. Time check mga kalapatids, 7:56 mga kalapatids. Bumili nga tayo ng patuka kaya tanghali na tayo. So ngayon mga kalapatids, magpapawala tayo ng ating mga warriors. Yung isa natin, yung bastra natin, hindi natin mapakawalan. Yun ang sakit niya, pag pinakawalan natin, 2 days to 3 days hindi siya umuwi. Kaya hindi natin siya papakawalan. Tapos yung binigay sa atin ng tropa kahapon, pinakawalan ko nung Lunes mga kalapatids. Yun, kahapon. Kahapon lang bumalik. Bumaba doon mismo, may ginagawa ko sa baba eh. Bumaba doon mismo, parang nagpakita siya. Nung ano ko na, hindi na siya lumipad. Nagpahuli na kagad siya sa akin. Ngayon, itatry ko ngayon pakawalan kung napabatcher na natin siya. So tara mga kalapatids, pakawalan natin. Ito. Ito yung bastra natin na 2 to 3 days bago siya makauwi. Pakawalan natin sila mga kalapatids. Huli natin. Huli natin sa loob mga kalapatids. Ayan, mga kalapatids, pinakawalan natin sila. Ayan o. Buksan natin tong pintuan ng trapdoor natin. Makakawala yan. Bugawin natin mga kalapatids. Yung tatlo nasa ano na, umiikot na mga kalapatids. Itong dalawa. Ito pa, nasa baba pa mga kalapatids. Bugawin natin. Shh. Kaya lumipad. Hindi pwede lumabas.
Lumipad. So ayun mga kalapatids, so ay lumipad. Yun, yung apat natin, no. Yun. Yun, doon namamoste yung apat natin mga kalapatids. Yung poste na yan. Ayun, oh. Ayan, oh, magdadapuan dyan, oh. Ayan, ayan. Siya ay napabatya na natin. Ayaw na umalis ng brown mga kalapatids. Okay lang yan kahit hindi rumonda. Para masanay dito. Ayan, ayan. Nagdapo na sa poste mga kalapatids. Mamaya magbababaan din. Ito yung basta natin mga kalapatids. Ayan, hindi natin pinapakawalan yan. Yung sakit niya, hindi nauwi eh. Ayan. Ayan, nasa taas sila mga kalapatids. Ito may Black Widow dito mga kalapatids eh. Baka ito yung binigay sa atin ng tropa eh. Titignan natin mamaya. Pag dito bumaba to, atin yan. Yan yung binigay ng tropa. Kasi dito nakatingin eh. So yun tara mga kalapatids, sa baba tayo. Pakita ko sa inyo yung mga inakay ng breeder natin. Tingin ko mga kalapatids sa bansot na to. Yun o, nangitlog na isang breeder natin. Yan, yung dati natin breeder. Yan. Yun, nangitlog na mga kalapatids. Yan. Yan yung magulang. Yan. Yung black check natin saka red check natin mga kalapatids.
Tapos dito sa baba, yung Jansen natin mga kalapatids. Yan, may problema tayo eh. Tingnan nyo nangyari. Oh, ilang days na to. Yan oh. Yan, ilang days na yan mga kalapatids. Biro nyo. Oh. Ganda pa naman sana mga kalapatids. Oh. Ayan oh. Oh, oh, ayan oh, mga kalapatids. Oh, bansot. Parang mga ano lang. <laughs> Mga ibon. 15 days mga kalapatids. Oh. Healthy naman sila mga kalapatids. Ayan oh. Oh, di ba? 15 days. Tignan isa mga kalapatids. Oh. <laughs> Anak yata ito ng ano, ng sisiw eh. Oh. Ito yung tsura. 15 days mga kalapatids. Wala, mahina itong ano ng ano natin, Jansen natin, saka Vandenbruggen. Mahina kumana ng inakay. Hindi magandang pagparisan mga kalapatids. Tapos dito mga kalapatids ah. Baka maunahan pa nga nila to, ito. Ito, namisa na mga kalapatids. Ito, first day nilang ano, namisa mga kalapatids. First day ng ano natin, ng hara natin. Ayun mga kalapatids. So, first day yan ha. Baka maunahan pa nito. <laughs> Nakakatawa. Tapos ito mga kalapatids. Yun, namisa na mga kalapatids. Oh. Yung ban. Ayan mga kalapatids. Oh. Ayan mga kalapatids. Ayan yung inakay niya. Yan. So yun mga kalapatids, ha, pinakita ko na sa inyo yung sa breeder line natin. Yung sa black chick natin, saka sa red chick, nang itlog na naman. Okay naman yung itlog nila. Tapos itong sa Jansen natin, hindi na ako magtataka pag hindi na ano to. Mabubuhay to pero maliit mga kalapatids. Tapos ito yung ano natin, oh. Yung anak niya, anak nung brown natin. Ayun yung sumalpok dun sa ano, poste. Mga kalapatids.
Dapat maging maingat po tayo sa pagpapalipad ng ating mga kalapate. Tulad ng ganito, sitwasyon natin, malapit tayo sa mga anong poste, malalaking poste dito, mga napoko mga kalapatids. Lalo na pag alam nating mahangin, huwag na tayo magpakawala kasi may time talaga na yung ibon natin madidisgrasya. Kaya ngayon, nadala na ako. Hindi tayo magpapakawala ng bugito ba yan? Yan, bugito nga. Bali, magpapakawala tayo pag veterano na. Ihahalo natin sila sa matatanda. Dapat nga solo lang eh. Huwag natin isabay sa mga matatanda pala. Kasi sila yung magagaslaw eh. So yun mga kalapatids, tayo ay magwawalis-walis muna ng ating kulungan para hindi mahirap maglinis kasi pag pinabot natin ng mga 3 days to 4 days, ang tigas na nung ano sa ano natin, kulungan. Tayo, hindi na natin mawalis. So ayun mga kalapatids, sa magandang umaga. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Suporta. Yun. Bye mga kalapatids.